Paano kung tumigil ang oras? At kung ito man ay tumila, malaya ko kayang masabing gusto kita. Na sa bawat ikot ng mundo, damdamin ko hindi na kailangan pang itago. Pero sa bilis ng ikot at takbo nito, ang damdamin ko'y hindi magbabago. Dahil sa dulo ng lahat ng takot at pag-ikot ng aking nadarama, umaasa pa rin akong tadhana'y papabor para sa ating dalawa.
Paikot-ikot lang mula nung mailang gawa ng iyong tingin at ngiti. Di sinasadyang mahulog, mahibang, aasa na tayo sa huli. Aaminin ko ba? O baka bigla lang mawala kung ano mang pumapagitan sa ating dalawa. Naisip mo ba?
Sino ba yan?
Ano, siya yung ano ko, childhood best friend ko. Sa probinsya.
Childhood best friend ng mga ano. Pangit naman ata niyan eh.
Okay, be seated. So, good afternoon, class. May tungkol sa inyong transferee.
I wish you to come aboard, sir.
Aboard. So, ito yung bago, bago nyo kaklase. Pakilala.
Uh, my, good afternoon, everyone. My name is Maito Jandugyo, twenty-two years old, taga-Taguig.
So, bakit naisip mo mag-transfer dito?
Ano po, sir? Lumipat po kasi kami ng bahay.
Hmm, sige. Sige, maupo ka na. Oh, Mister Maido, ba't ka pa dyan naupo sa likod? Dito ka na sa tabi ni Rosaline. Okay, class, may group activity tayo. Group yourself to three.
Okay, class, dismiss!
Sir, thank you, sir! Sir, thank you, sir!
Okay.
Pwede mo.
Sige. Ako sila?
Sabi niyo lang kayo.
Sige, ikaw.
Sige lang.
Sige. Des, uwi na tayo.
Tara, libre mo ako ah.
Sige. Oo, oh, pera pa ako dito. Uy, ano? Tara, sama ka na sa amin. Sige, bye.
Bye. Parang pamilyar to. Kilala ko.
Hindi, ah, nagtatanong lang naman yun.
Sayang, nakauwi na.
Louie! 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 Louie!
Louie!
Tapo!
Ako po.
Louie!
Louie, Louie.
Louie!
Tagal naman na ito.
Sino ba yung mga hinahanap mo dyan?
Ah, po.
Si, si Louie po. Ah,
Ay ba yung mga klase ni Louie?
Opo.
Opo.
Sige, pumasok na kayo. At na kayo.
Okay po ba yung tatay niya? Oo.
Pasok na. Saan niyo lang? Pasok kayo. Louie! Louie, nak! Gumising ka na yung mga klase mo. Kanina pa tumatawag sa'yo, hindi ka pa gumising eh.
Nandiyan na pala kayo. Tara, upo muna kayo.
Upo muna kayo dyan, paghahanda ko kayo merienda.
Ganda ng bahay niyo ah.
Oy, kuya. Bago na naman yan ah. Sino yan?
Classmate ko. Ah pala, may naisip na kayo sa ano? Gagawin natin lang.
Oh, meron na. Meron nga ako dito ano, gamit na dala. Kayo.
Hmm. Para saan yan?
Ah, sa, sa may gagamitin natin, sa group.
Okay, sige. Nga pala, may napulot nga pala akong picture. Baka kilala niyo kung kanino to.
Picture, saan?
Sa ano, sa... Sa room. Uwian.
Kahapon?
Oo. Ito.
Uy, akin to ah. Saan mo ito napulot sa room?
Hmm, nalaglag. Parang ano kasi, pares ng picture na nasa akin eh. Ito oh.
Saan mo yung nakuha?
Picture namin ito nakababata ko.
Eh, sino to?
Si Celine.
Ako si Celine.
Celine?
Buboy?
Celine?
Bunso!
Ito.
Bunso! Oh! Buboy! Asa papa mo?
Nasa kusina po.
Oh, sino to?
Si Celine to. Kababata ko.
Ay! Eto na si Celine?
Oo, to.
Aba!
Ah,
Asa na magulang mo? Kamusta na?
eh, nandun, nandun pa rin po sa probinsya.
Ah, nahala. Ah, oo nga no. Patingin.
Ayun to.
Oo nga!
Parehas kami may picture.
Ah, naalala ko dati. Yung hindi kayo may paghiwalay no kasi parehas niyong gustong umakyat ng puno.
<laughs> Oo nga po eh. Nahulog pa nga po nun si Buboy eh.
Madulas kasi.
Yun nga. Eh kaya nga na, na ospital nga. Eh tapos, pagkatapos na wala na akong balita sa kanila. Tsaka sa mama at papa niya.
Umuwi nga daw po ng probinsya sila po.
Ah, o siya, siya, siya. Asan papa mo?
Nasa kusina po.
So! So! So!
Oh, kuya, kamusta?
Oh! Hindi balita ako, nakauwi ka. Eh, oo!
Bago na naman yan, ah. Ano yan?
O, di ba? Simulan na natin to.
Tara na.
Dito, ay! Kaso may bisita yung anak mo ata eh.
Oo nga, tara dito tayo sa kusina.
O siya, sa kusina na lang. Sige. Tayo.
Angas na ito.
Oo nga nun. Di ba ito yung pumunta tayo sa ano? Yung sa may dalampasigan?
Oo. Oo.
Tapos ano, may, di ba yung, di ba doon yung may ano, may malaking ahas?
Oo nga. Tapos ano, dito nga yun yung ano, yung...
Uy, ayaw niyo po ba gawin to, tol?
Ay, wait lang, mamaya na. Tapos ito, di ba yung ano, yung sa, <laughs> yung sa may puno.
Oo. <laughs> Oo, yan yun.
Oo, di ba? Eh, nahulog ka doon. Ha, ba't umalis yun?
Nangyari doon sa kanila.
Del! Ano ba? Ba't ka umalis doon? Di mo ba nakikita gumagawa tayo ng laboratory?
Laboratory? Total, parang wala naman ako sa inyo ni Louie eh. Doon ka na kaya?
Ano ba problema mo sa amin ni Louie, ha?
Salin, kanina pa ako nagtitimpi sa inyong dalawa. Alam mo ba, sa tuwing kayo nagkakaganyan, ang sakit-sakit sa feeling. Salin, sa tuwing nagising ako tuwing umaga, sa tuwing may ginagawa ako, alam mo bang ikaw lagi yung naiisip ko? Salin, hindi mo ba napapansin?
Ano hindi ko napapansin, ha?
Salin, gusto kita matagal na.
Eh, gusto din naman kita, eh.
Sigurado ka?
Bawat pikit ng aking mata, tanging ikaw nakikita. Utak ko ay punong-puno ng imahinasyon kasama ka. Isang himala na lang kung mapapasakin ka. Parang pag ika'y aking kapiling, huwag kang umiibig sa'kin. Ako ay nahuhumaling, ako ay
Ginagawa niyo yung dalawa.
Sa'yo, sa'yo, sa'yo. Natutulala na lang sa'yo. Napapabagal mo aking mundo.